Umalis na si Daddy Yuan. Umalis na si Daddy Yuan. Umalis na si Daddy Yuan. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Tingnan mo yung isa dun, oh. No. <laughs> Hindi, kinuha yung, may kinukuha siya, Be.
Naglo-lonely.
Tingnan mo nga. Ano yung kinukuha mo? Oh, pagalit ka na naman.
Snobber siya.
Galit ka na naman, ha, oy.
Layo. Layo.
Hindi yan inaapakan, baby pa yan. Ano? Aba? Aba talaga. Eh, yung bagong ngiting pogi niya eh.
Huwag mo naman siyang apak.
Tingin, ngiting pogi. Aba? Aba? Ano? Nanonood tayo.
Wala akong gusto niya siya.
Si Putot. Punta ka doon, bili, bibidyohan kita. Smile, ganun. Ganun ko.
Lagi.
Purong baliw.
Ngiting pogi, ngiting pogi. Wow.
Hindi naman ngiting pogi.
Ah, pogi nga eh.
<laughs> Yan ang bagong ngiting pogi mo, ah.
Ngiting pogi. Oh, <laughs> seryoso.
Asa na?
Ngiting pogi.
Na!
Oh.
Ano ba yan? Ang pangit.
Ngiting pogi, ngiting pogi.
O, huwag kang umakyat dyan, ah.
Aray ka. Tapos kakagatin ako niyan. Ganyan yan si Dingdong. Sakit. Ba't kasi ginanon mo? Masakit talaga yan. Oh, sakit?
Ayan.
Oh, huwag na yan. Ito na lang. Ah, kilo ah. Kilo ah.
Pinging hangin, Bian. Grabe ka naman.
Kasi minsan nababayan mag-isa, o kaya nataas mag-isa.
Yung pogi. Ay, ang pangit.
Ngiting pogi daw, ngiting pogi.
Uy. Oy, bad yan. Ay, ikaw talaga.
Salba.
Bad ka, ha?
Salba. Salba, si kuya.